Nakita mo agad yung enforcement, nakita mo yung tow truck. Ibig sabihin po nun, matagal na po nandyan, hindi niyo po pinapansin.
Hindi, yung busina, sir, naman ang sinasabi.
Sir, may wangwang po.
Dapat dito ho sa mismo sa ano.
Sir, meron po. Andyan nga po yung motor.
Dami, oh.
Ang dami dito.
May permit kayo, pare?
Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay June 11, 2024 at sa oras na 9:15 ng umaga. Nandito ngayon ang Special Operations Group ng MMDA sa pamumuno ni Sir Gabriel Go dito sa kahabaan ng Nueva Ecija at sakop ng Barangay. Sandali, atras tayo. Ayan. Ayan lang yung SM North. Sa likod lang. Itong sinasagawang clearing operation dito sa kahabaan ng Nueva Ecija ay ito ay isang complaint. Para sa buong detalye, pakibasa na lang description sa ating video. Kasama na rin doon ang mga traffic rules and regulation, yung multa, at kung paano rin kumontak sa MMDA regarding sa mga complaint. Pagka magko-complain kayo sa 8888 or sa Facebook page ng MMDA, sabayan nyo ng picture yung area na inyong kino-complain.
Yung truck ng scope nandun pa sa hulihan. So yung mga may driver, titikitan at paalisin. Yung mga walang driver, iniwan lang dito sa kahabaan ng kalsada at sidewalk, ay masasampa sa tow truck. Ang activities ngayong araw ay upang ipagpatuloy ang matagal ng layunin ng ahensya na linisin ang kahabaan ng kalsada o lansangan, kasama na rin ang sidewalk na kung saan daanan ng mga tao at itong lansangan ay daanan ng mga sasakyan. Ang mga pangalan pala ng street dito ay, ayan.
Nueva Ecija, Masbate.
Oo, ang lalayo ano?
Probinsya po.
<laughs> Probinsya. Oh.
Sir La Chica, tow truck. May dito walang plaka.
Nakita ko yun.
So tatlong motor ang nasampa dito. So ito na yung nadaanan natin. Ayan yung EDSA. Yung dalawang food cart na una nating nadaanan, wala na. Iwan na natin yung dinaanan natin at medyo malinis na. Diretso lang tayo dito. At tayo maglalakad. At hindi mainit. Sa oras na 9:40 ng umaga.
Doon mo na sa kabila, sir.
Hello? Good morning. Oo. <laughs> Hello. <laughs> Mahaba rin pala itong Nueva Ecija.
Kunin ko po ito, sandali lang po. Sige po, kasi coordinated po sa barangay, wala pong sinabi sa amin yan regarding po.
Ito, kung mapapansin nyo, ito ay isang car wash machine. Ngayon, bukod sa nakaharang na sa sidewalk, pag nagpapahugas ng sasakyan, andi dito na hindi pwedeng parkingan. Itong box na ito na may X. Ngayon, pinagsabihan mo na ito at sa pagbabalik ng MMDA, at nandito pa ito, babaklasin na lahat.
Sino po? Sino po ba yun? Yung store lang, pero yung tenant, di nagko-comply.
So hindi na po ginagamit to.
Ginagamit actually, pero may penalty na nauna.
O, sige lang po. Advice ko na lang po.
So, tatanggalin itong sa ibabaw. Ngayon, pagka hindi pa nila tinanggal itong kabuuan, so pagbabalik ng MMDA, eh, gigibay na lahat ito.
Magaan. Ikaw na lang mag-isa, magaan lang.
Pati yung gate na yan.
Ito lang, tawag ko na.
Dahil kaya unang binaklas ito, ayun, nakausli. Pwedeng tumama sa tao ito. Ito na yung dulo ng Nueva Ecija. Ayun na, nasa kanto ng Ilocos Sur. So, kumana ng team dito sa kahaba ng Ilocos Sur. Nasa barangay Santo Cristo na tayo. At sakop ng Quezon City. At binabaybay itong kahaba ng Ilocos Sur. Nadaanan niya mga motorsiklo na yan, mga sasakyan. Nandito tayo ngayon sa may kahaba ng Road 8 at sakop na ng Bagong Pag-asa, Quezon City. Lumakas na ang ulan. Nasa kanto na tayo ng Road 8 saka ditong Mindanao Avenue. Habang binabaybay natin ang Mindanao Avenue, nadaanan itong isang sasakyan na nakasampa mismo sa sidewalk. After ng Mindanao Avenue, nasa kahabaan tayo ngayon ng Visayas Avenue. Yung mga nakausli na mga hulihan sa kaunahan ng mga sasakyan, matitikitan. So yung mga nadaanan natin, pinagtitikitan na yon. Yung mga walang driver, hahatakin na. Nasa kanto na tayo ng Tandang Sora at nag-U-turn. Dito sa may Visayas Avenue pa rin. At ito yung Tandang Sora Bayan Palengke. Ang dami palang nakalagay na ano dito. Sunod-sunod. Bawal pumarada.
Punta tayo sa kabila.
Boss, hindi. Ayan yung... Boss, ayan yung mark. Overstepping.
So hanggang dito lang yung go ahead.
Nagbusina ba sila?
So ito yung sidewalk.
Sir, pwede sandali. Eh, wala kasi.
Meron, sir. Dapat nakita mo agad yung enforcer at nakita mo yung tow truck. Ibig sabihin po nun, matagal na po nandyan, hindi niyo po pinapansin.
Hindi, yung busina siya naman ang sinasabi.
Sir, may wangwang po.
Dapat dito sa mismo sa ano.
Sir, meron po. Andyan nga po yung motor.
Saan mo ba sir ang ano, ang
Sa Tumana, Tumana.
wala?
Tumana, Tumana kami.
Alam ko talaga, alam ko naman, inaamin ko naman ang sa'yo, pero yung busina lang sir. Kasi dapat.
Sasabay daw yung may-ari ng kotse. Sasabay.
Ang dami dito.
Yan, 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 yan.
After ng Visayas Avenue, nandito ngayon ang team sa may kahabaan ng Tandang Sora at sakop ng Quezon City. Pagka diniretso ito, labas na ng Commonwealth. Meron palang tindang lugawan dito, kaya marami nakapark. Nandito pa rin sa kahabaan ng Tandang Sora ang team. At napasada na ito. At maraming nahatak. So ngayon, dalawa ang mahahatak.
Operation pumapalag. Pero we are glad na ngayong umaga wala naman pong ganun nangyayari.